Sa eksklusibo at muling pagharap niya sa G M A Integrated News, nagpakilala na si alyas Totoy bilang si Julie Dondon Patidongan, isa sa mga akusado sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Pinangalanan at inidetalye rin niya ang umano'y mga mastermind at may kinalaman sa kaso, kabilang na ang negosyanteng si Charlie Atong Ang. Ang kampo ni Ang, tinawag na kasinungalingan ang mga pahayag ni Patidongan. Saksi, si Emil Sumangil, exclusive.
Sa muling pagharap ni alyas Totoy sa G M A Integrated News, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya, si Julie Dondon Patidongan, head ng security ng ilang sabungan. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa. Ano naging papel mo rito sa missing sabungero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan?
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager.
Sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News, pinangalanan ni Patidongan ang mga umunoy mastermind sa pagkawala ng hindi raw bababa sa sandaang mga sabungero.
Nandyan sa affidavit ko yan, uh, Mister Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang uh, mga sabungero. Uh, Sila ang utak ng lahat.
Idinetalya niya ang papel ng mga ito.
Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi Mister Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na, na talagang uh, iligpit yung mga yan.
Pinangalanan na rin niya pati ang babaeng showbiz personality na nauna niyang iniugnay sa kaso.
Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. Ah, one hundred percent na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mister Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya para naman medyo maano siya, ah, maging ah, makipagtulungan na lang siya sa akin.
Ayon kay Patidongan, nagpa-interview siya dahil kung ano-ano na raw bintang ang ibinabato sa kanya ng mga kalaban. Ipinakita niya sa akin ang affidavit na pinapipirma raw sa kanya ng kampo ni Atong Ang. Nakasaad umano rito na babawiin at babaliktarin ni Patidongan ang lahat ng kanyang naging salaysay laban sa kampo ni na Atong Ang at iba pa kapalit ng three hundred million pesos.
Mister Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo.
I, binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero.
Sa statement na pinadala ng kampo ni Atong Ang, sinabing maghahain siya ng complaint affidavit bukas laban kay Patidongan. Ihahain daw nila ito sa Office of Mandaluyong City Prosecutor. Ayon pa sa kampo ni Ang, isa si Patidongan sa nakipagsabwatan umano para magsagawa ng attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating against innocent persons at slander laban kay Ang. Nabahiran umano nito ang dignidad at reputasyon ni Ang at nagdulot ng anxiety at stress sa kanyang pamilya. Wala raw katotohanan, walang basihan at malisyoso umano ang mga alegasyon laban sa negosyante. Sa katunayan nila, nakikipagtulungan siya sa mga otoridad mula noong magsimula ang investigasyon para malinis ang kanyang pangalan. Umaapela rin si Ang sa publiko at sa media na huwag magkalat ng maling impormasyon. Dapat daw mapanatili ang right to due process at maiwasan ang trial by publicity.
Ikaw pala kakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Ah, parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, eh, siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat. Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating P N P chief na si um, General Torre. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni na Gretchen Barretto at iba pang nabanggit ni Patidongan. Ang mga ibinunyag ni Patidongan. Ang mga ibinunyag ni Patidongan, hindi na raw ikinagulat ng pamilya ni Edgar Malaka, pero para raw silang pinarusahan sa kanilang narinig.
Kung nagkasala man sana yung mga sabungero, dapat dinaan nyo sa batas, pinakulong nyo na lang sana. Dinaan nyo sa proseso. Hindi, masama ang loob namin kung ganun ang ginawa mo. Pero yung pagkidnap, pagkitil sa mga buhay ng thirty-four na sabungero, sobra-sobra yung ginawa mong parusa sa amin lahat. Nasaan ang konsensya mo? Wala ka bang ina? Wala ka bang anak? Wala ka bang kapatid at mga asawa?
Ang pitumpu't anim na taong gulang na ina ni John John Lasco, napaluha pero lalaban daw siya.
Magdusa din sila. Magdusa sila sa kulungan.
Maranasan nila kung gaano kahirap. Yan eh, kulong pa lang. How much more yung pinatay nila yung, mga, yung anak ko. Laban ako. Kailangan lumaban ako.
Anya, matagal na nilang alam sa pamilya na si Ang ang suspect, pero takot silang unang magpangalan kay Ang. Panawagan niya kay Patidongan na huwag siyang magrekant o bumaliktad at sana'y lumabas pa ang ibang testigo. Kasabay ng kanyang mga revelasyon, nanawagan sa Pangulo si Patidongan.
Sa mahal kong presidente, uh, B B M, sir, sana pakinggan mo naman yung mga, uh, mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.
Ayon sa Malacanang, patuloy na pinaiimbestigahan ng Pangulo ang kaso ng mga nawawalang sabungero.
Patuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino pa talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot.
Para sa G M A Integrated News, ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Hanggang sa mga oras na ito, sinisikap pa namin makuha ang panig ni Gretchen Barretto at ang iba pang nabanggit ni Julie Dondon Patidongan o Patidongan. Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.